So ito guys, quick update lang po. Sumulat na yung pong kampo ng TVJ sa MTRCB tungkol po sa lubid issue. Okay? So basahin po natin pagkatapos po mag-react po tayo. O, Dear Chairperson Sotto, we are writing to formally explain an incident that occurred last September 23 sa Give Me 5 segment involving Joey De Leon. During the said incident, Mr. Joey De Leon suggested lubid rope as an answer to a question regarding things that may be worn around the neck. He conveyed this verbally in a very brief manner without further actions, elaborations, or demonstrations. Okay? However, some viewers interpreted the utterance of the said object to be an insinuation of suicide, which is a very sensitive and triggering subject. In this regard, the whole EAT management is regretful and apologetic to those who were offended by the said utterance. Okay, so yun, sabi niya, regretful and apologetic. So, ibig sabihin, they will try na hindi na maulit yung ganun uli. Rest assured that we are one with the MTRCB in advocating a responsible viewing experience for the public. Very truly yours, Jenny Ferre, EAT Head of Creatives and Production Operations. So, yun po yung naging sagot ni Ma'am Jenny bilang head ng production dyan po sa question ng MTRCB. Very clear yung pong sinabi po nila na walang kahit anong ibig sabihin doon si Joey De Leon, hindi niya i-knock out, hindi, wala. Eh, sinabi lang niya yung word na yon and he didn't try to insinuate about suicide, which is a sensitive topic, 'di ba? Pero ganun pa man, ito tama naman din yung punto niya, ganun pa man, naintindihan niya na merong mga viewers na na-offend doon sa sinabi. Okay? Yung pagka-interpret nila ay iba, 'di ba? Hindi natin maiiwasan talaga 'yan, no? Ganun pa man, 'di ba? Ang sinasabi nila ay regretful, we regret na nangyari yung ganyan and we are apologetic, 'di ba? Kumbaga nagpapakumbabang loob kami doon po sa mga taong 'yon na sana yun nga, sana they could accept yung pong kanilang apology. Okay? So yun po yung pinakapunto ni Ma'am Jenny. O ganun pa man, hindi po maiiwasan yung pong mga <laughs> nambabash. Ang dami. Nakita ko doon sa post, sinasabi, kakuntsaban nyo yung MTRCB o ginagamit nyo yung MTRCB para ubusin o para isuspend yung mga katapat nyong shows, which is malayo po sa katotohanan. Talagang ganun po talaga. Kung ano yung mahanap po nilang pwedeng itira dito sa EAT, ganun po yung kanilang tinitira. So kanina, Idagdag na din po natin, nagkaroon po ng Senate hearing kung saan po para sa budget ng MTRCB ay sumalang si Chairwoman Lala Sotto at siya ay kinausap, tinanong ni Senator Jinggoy Estrada. At tinanong naman nila Senator Jinggoy, sabi niya, hindi ba masyadong harsh yung 12 days ng It's Showtime? O, sabi nga niya, meron nga pong iba ang gusto cancellation, yung iba gusto 1 month, 'di ba? And multiple violations na po 'yan. Kasi kung ang titingnan mo lang yung icing lang, 'di ba? Baka yung iba sabihin masyadong harsh. Pero kung makikita mo siya doon sa context na napakarami ng mga warning at mga violations, 'di ba? Mas maintindihan mo kung bakit kailangang isuspende yung show ng 12 days na ganon. Okay? So matapang na hinarap ni Chairwoman Lala yung kanyang budget hearing and she answered all the questions with grace and sinabi din niya doon na anything that has to do with the noontime show, kung saan nandun yung kanyang ama, siya po ay hindi bumoboto, siya po ay kumbaga hindi siya sumasama and she leaves it to the hand, she leaves it doon po sa mga board members ng MTRCB for them to decide kung ano po sa tingin nila ang nakakabubuti para po dyan. So sa akin, tignan nyo, itong sa EAT, sa Lubid, di ba? Ang bilis mag-sorry ng production, ang bilis, di ba? Ang bilis aminin na maaring, although we don't mean any, walang minin si Joey De Leon na kahit anong masama nun, naintindihan namin na sa ibang tao ay they might get this the wrong way. Okay? So ang bilis magpakumbaba. Yun ang pinakapunto natin dito, yung magpakumbaba, di ba? Kasi bakit parang masyado tayong mataas minsan na hindi tayo pwedeng sitahin, hindi tayo pwedeng pangaralan ng mga ahensya ng gobyerno na yun ang trabaho, di ba? So sa akin yun lang naman eh, di ba? Yung EAT, kung umabot sa punto na kailangang masuspend, di ba? Di kailangang masuspend, ganun talaga. Kaya po tayo merong batas, kaya po tayo merong rules, di ba? In the same way na yung pong wala namang masamang intensyon yung EAT doon po sa mga violations na nagawa po nila. Minsan kasi gusto lang magpatawa, minsan o yun lang yung naisip kaagad, yun lang yung lumabas sa utak, di ba? Minsan ganun po yung nangyayari, pero wala namang masamang intensyon. In the same way na wala ding masamang intensyon yung ginagawa nila Vice Ganda. Karamihan po dyan, gusto lang niyang magpatawa. Kaso nga, kailangan nating sumunod sa rules, di ba? Kahit ang intensyon mo ay gusto mo lang magpatawa, eh ikaw ay nakaka-offend ng mga tao minsan, di ba? Hindi man lahat, mga kaibigan mo sasabihin na, hindi naman kami na-offend eh. O, pero marami kasi ang na-offend. In the same way na ganun din yung kay Joey. Para sa kanila, parang wala naman.
Nag-overreact yung iba, pero meron pa rin segment ng population natin na na-offend. So intindihin na lang natin yung isa't isa at sumunod na lang tayo o para the next time mas mag-iingat na sa mga sasabihin at sa mga ilalabas on live national television. So yun po yung pinakapunto natin dito. So hopefully eh, maintindihan, no? Eh, sa akin lang talagang hahanap at hahanapan yung EAT ng paninira ng mga bashers niya. So hindi na talaga maiiwasan yan. Pero at least, yan, no, it only shows yung kung paano kabilis magpakumbaba yung show at willing sumunod sa ating mga batas at sa ating mga ahensya, di ba? Hindi porket sikat sila, malakas sila, ay pwede, hindi nyo ako kaya, MTRCB. Parang ganun yung nangyayari kasi doon sa kabila eh. Hindi nyo kami kaya. 'Di ba? Mag-resign na kayo lahat. Parang ganun eh, yung dating eh. Hindi katulad dito sa EAT na pasensya na po, ganyan ganyan, we will follow kung ano po yung sa tingin nyo ang tama, 'di ba? So nakikita mo yung difference dun sa dalawa. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.